Sabi ko na nga ba eh. Ha?
Leniwanag sa dilim.
Hindi sana tayo nagkakaganito kung hindi dahil sa inyo. Ay! Hindi sana tayo ganito kung hindi dahil sa inyo na mga nagpabudol, ha? Nasaan na yung 32M na yan, ha? O, balikan natin yung naganap na debate.
Hmm.
Leni Robredo.
Yung una-una kong ginawa pagkatapos ng ako ay nahalal bilang congresswoman, kinausap ko yung aking mga taga-distrito, mga negosyante, mga kasama ko sa distrito, sinabi ko, nakaklaruhin natin, walang makikipag-usap sa akin tungkol sa mga kontrata, walang makikipag-usap, humihingi ng mga favors na bibigyan sila ng special preferences. Yun yung pinakauna. Pangalawa, kaya walang nag-attempt sa akin. Pangalawa, hindi enough for a public official to be good, but there has to be a system which will force him to be good. Kung nung ako ay member ng House of Representatives, yung mga batas na, yung mga panukalang batas na final ko, lahat anti-corruption measures. Meron measures on transparency, meron yung full disclosure law, yun yung pinakaunang bill na final ko, yung freedom of information law, accountability measures, yung people empowerment measures, dahil palagay ko, ito talaga yung pinakamahalaga para mabawasan yung korupsyon. 6 years ako sa Office of the Vice President, and I am very proud to say na in the past 3 consecutive years, nakukuha namin yung pinakamataas na COA audit rating. Unqualified opinion lagi, pagpapakita na ang resibo nandyan na talagang ayaw namin sa korupsyon.
Talagang may sagot si Mayor Leni regarding corruption. At yung mga ahensya, o yung mga departamento kung saan talamak o nagkakaroon ng corruption.
Mm. Oh.
O, tingnan mo yung nasa listahan ni Mayor Leni. Andun ang DPWH.
Oh, kasali.
Oh. Eh, alam nyo, doon sa mga nagsasabi, bakit nananahimik ngayon si Mayor Leni? Bakit daw ang tahimik about corruption?
Hmm. Hmm.
Eh mga, ang sarap, ang engot nyo naman.
Mm. Oo.
Matagal nang alam yan ni Mayor Leni.
Hindi kasi kayo nakinig. Ang bobo.
Ang 80-80 nyo. Matagal, hindi sa nananahimik si Mayor Leni. Matagal nang aware si VP Leni, si Mayor Leni Robredo about dyan sa sakit ng lipunan natin, about dyan sa corruption na yan. Ha?
Sinabi na niya, hindi kayo nakikinig.
Hindi lang talaga kayo nakikinig. Ha?
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero ito mga batang helmet, ang dami kasi na nagtatanong, Bichugaper.
Hmm.
Ano daw ba kasi yung flag na bungo? <laughs> Ito yon mga batang helmet.
Ano nga ba yun?
Kung nakita nyo, di ba, sa Nepal, ginamit din siya eh.
Oh.
Sa Indonesia may nagdala din. Sa France may nagdala din.
Hmm.
Yung flag na bungo po ay sa anime po yan na One Piece. Kay Straw Hat Luffy po yan.
Ah. Sino yon?
Ay, hindi mo napanood yun?
Hindi.
Panoorin mo, sila yung mga grupo ng pirata na si Straw Hat yung leader nga doon. Si Luffy ang leader doon nung grupo nila na naghahangad sila ng freedom.
Hmm. Ah, freedom from?
Sa lahat ng mga mananakop.
Yung parang may kalayaan ka na gawin, videographer.
Ah. Ah, kaya nila ginawa yung kagabi.
Iba naman yun. Yung kagabi, uy mga kabatang helmet ha, hindi po, anong tawag doon, videographer? Hindi siya accepted yung action kagabi.
Hindi siya acceptable.
Oh, yun. Hindi acceptable yung action kagabi nung mga nagsunog, ng nanira, ng, alam niyo ba yung mga sinira yung traffic light?
Mm. Mm.
Mga puta pics kayo. Galing yan sa tax natin! Ha? Galing yan sa tax ko. Kung kayo may tax din kayo eh. Mga pinambabayad nyo sa pambili ng mga sachet. Ha?
Oh, yung mga pinambibili niyo ng ano, ng lighter?
Mga sachet! Mga foil! Na mga foil!
Oh, mga foil, ng lighter.
<laughs> Ha?
Oh.
May tax yun.
Ano ba kinakain ng mga yan?
Ewan ko!
May tax din.
Hanapin!
May tax din yun.
Ha? May tax din. So yung mga sinira nyo, ha? Pera natin yon. Mga ulpong talaga tong mga to eh. Pero, ayan na nga. Hindi mo pwede kasing bigyan ng justification yung action.
Oo.
Nandun na nga tayo sa point na andun na yung silakbo na yung galit mo ba? Yung gigil mo sa nangyayaring korupsyon, sa gobyerno.
Oo. Gigil. Galit. Puot.
Pero ang tanong muna,
Gigil. Galit. Puot.
yung bang ipinaglaban nila kagabi, eh yun ba ay puot regarding sa corruption? O puot yon dahil may nag-utos sa kanila?
Oh, sinong nag-utos?
May lumalaganap ngayon
May nag-utos?
sa social media, mga kabatang helmet, nagkaroon daw ng bayaran.
Ito yung pera ni Discaya. Nasa amin na, nasa amin na. Shoutout sa lahat ng kurakot, kinuha na ng ransom yung pera. Ito yung pera ni Discaya. Nasa amin na, nasa amin na.
Ah.
At makikita doon sa video na sinabi pa nga rin, oh, ito na ang pera ng mga Discaya, nakuha na namin.
Mm. Mm. Oh.
Yun ang sinabi sa video.
Ah, hindi, hindi. Pero may nagsalita, di ba?
Oh, di ba?
Hindi daw kasali yun sa pinag-usapan.
Eh, yun nga yung isa pa eh.
Ay!
Nakakaloka rin itong nagsalita eh. So, ibig sabihin, inaamin niya na grupo nila yon.
Ah, ka-meeting niya?
Oh, di ba?
Kailan sila nag-meeting?
Alam niyo, ang gulo na nangyari sa bansang Pilipinas, pero masabi ko lang talaga mga kabatang helmet, pwede naman tayong magsagawa ng protesta, ng rallies, na sa mahinahon at maayos na pamamaraan.
Mm. Oo.
Pero yan, hindi talaga acceptable yung manira ka ng, Diyos ko, tax natin yung pera yan ng taong bayan, pinagpapagawa sa mga ganon. Akala nyo ba, sikat kayo pag sinira nyo yun?
Sikat sila sa grupo nila.
Diyos ko, videographer sa lugar namin.
Ah, ano? <laughs>
Talagang bantad na bantad ako sa mga ganyang gang.
Ah, ba't ka naman nabantad?
Kaya nga
Kasali ka ba doon?
hindi ako sali doon. Ha?
Ah, eh, pero sabihin mo naman kasi ng malinaw.
Eh, pero yung lugar namin, andyan ang pugad.
<laughs> Parang alam ko ba yan?
<laughs> Oo, sa Tondo. Andyan ang lahat ng klase ng gang. Sabi, you name it and I'll teach you.
Ah!
Charot!
Ah! Takbo! Batang supot!
<laughs> Uy, pero totoo yun mga batang helmet. Kaya, yung nangyari taga kahapon, talagang ano yun, grupo-grupo na yun.
Hmm.
Hindi yun yung parang, yung mga nagpo-protesta talaga para sa korupsyon. Iba na to. Iba yung nangyari kagabi.
Iba, eh. Medyo may naka-infiltrate.
Oo, kaya sana naman, no, mag-isip-isip yung mga tao behind that panggugulo.
Ay, gulay. Hmm.
Parang the purge ang nangyari.
Oo. Huwag niyong gamitin naman yung mga ganyang tao.
Huwag ganon. Hindi naman, tsaka, oo, huwag yung gamitin yung kamangmangan. Aminin na natin yan. Huwag yung gamitin yung kamangmangan ng kapwa nyo. Huwag yung gamitin yung salat na salat na sa bulsa, sa pagkain, tas uumangan nyo ng pera para gumawa na gano'n.
Hmm.
O sino na perwisyo? Sino ang nahuli? Sila, hindi kayo na nagpasimuno talaga at nag-isip niyan.
Siyempre safe.
Safe na safe na naman kayo.
Oo.
O, diba? O, ayan mga batang helmet, basta i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo, pero at least, no, videographer, sabi naman ng kanina, narinig ko sa balita na maayos naman daw talaga yung naganap ng mga rally.
Hmm.
Peaceful naman talaga.
Oo, peaceful siya, eh.
Except talaga yung nangyari sa Mendiola, pero yung kasi kakaiba. Ito na pinagtataka ko mga batang helmet. Sa ibang bansa, ang sinugod, ang sinunog, yung parang, yun, yung parang Malacanang nila, ng ibang bansa, yung bahay ng politiko.
Hmm.
Dito sa Pilipinas, kapag hinanay natin kung ano yung sinunog at nilooban, yung Sogo!
Hmm. Eh, baka akala nila nandun.
Porket
Baka nakita dun.
ba yung Sogo, maganda sa panlabas, sinugod yun na.
Oo. Baka naman baka may nakita sila dun.
Baka nga.
Oo, baka alam nila nandun.
Uy, pero, uy, kawawa naman din yung branch ng Sogo na yun.
Hmm.
Kawawa din yung owner nun, ha?
Oh.
Ang laki ng pagpapagawa niya. Ang laki ng danyos.
Oo, yung insurance nun covered ba yun?
Ang tanong, may insurance ba?
Ano.
Tsaka kawawa yung mga naka-check-in. <laughs>
Ay! Excuse me po.
Bigla nagkagulo. Paano pa nandun na?
Tatakbo paano yun, tatakbo sila?
Kaloka.
Tumakbo kaya?
May nabasa pala akong placards, videographer.
Ah.
Sampalin daw ng borat yung mga korap.
Ew.
<laughs> Sabi ko pa hindi mo ipasubo. Ay, nako!
Ba 'yan?
Oh, mga kabata helmet, hindi natatapos sa protesta o sa mga programa o sa rally yung pinaglalaban natin. Matatapos lang yan pag nabigyan ng karampatang parusa yung mga korap na yan.
Hmm.
Lahat ng involved, dapat papanagutin.
Mm. At 'wag na kayong
Isama niyo si Botamesa!
Sino naman ano, ano, sino?
Si
Botomesa?
Botamesa.
Botomesa?
Si Botamay.
Botomay?
<laughs> O basta!
Botomay?
Kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para laging updated sa mga in-upload namin video ko. Para basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang book niyo, keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Ano sabihin mo?
Leniwanag sa dilim.
Hindi kasi kayo naniwala.
Oo, dapat kasi
Ang 80-80 nyo, dinamay nyo pa kami. Oy, teka lang.
ano?
May sinabi pala si PBBM na kung hindi daw siya presidente, sama daw siya sa rally.
Ano?
Kaya lang may sumagot na political comment, ano, ang tawag doon?
Oh.
Na nagko-comment din.
Ah, sabi?
Eh, kung hindi ka presidente, di walang rally.
O, tama lang naman, di ba?
<laughs> Diba?